Para sa ating mga Filipino, ang bawat araw ay mahalaga, kaya gusto natin na palaging maayos at matagumpay ang bawat araw. Kaya naman sasabihin ko sa inyo kung swerte ba o malas at dapat bang mag-ingat sa araw ng bukas. Ayon sa Feng Shui, ang ika-4 ng Pebrero taong 2025 ay isang mahalagang petsa dahil ito ang simula ng bagong solar na taon, na kilala rin bilang Li Chun o pagsisimula ng tagsibol. Sa araw na ito, nagbabago ang mga enerhiya ng mga flying stars, na may malaking impluwensya sa iba't ibang aspeto ng buhay tulad ng kalusugan, kayamanan, at relasyon. Ngayong taon, ang Flying Star na #2, na nauugnay sa sakit at malas, ay lumilipat sa gitnang sektor ng Bagua. Dahil dito, mahalagang maglagay ng mga pangontra, tulad ng mga metal na dekorasyon, upang mabawasan ang negatibong epekto nito. Ang ika-4 ng Pebrero taong 2025 ay minamarkahan din ang pagsisimula ng Year of the Wood Snake. Ang taong ito ay inaasahang magdadala ng mga pagbabago at hamon, ngunit may mga oportunidad din para sa personal na paglago at tagumpay. Sa kabuuan, ang ika-4 ng Pebrero taong 2025 ay isang araw ng pagbabago ng mga enerhiya, upang mapanatili ang balanse at positibong chi. Ipinapayo na maglinis ng bahay, mag-declutter, at maglagay ng mga angkop na pangontra sa mga sektor na apektado ng negatibong enerhiya.